What's up mga kasang? At for today's video, naisipan kong mag-update sa inyo ng mga isda ko dito sa bahay at kung ano na nga yung mga setup natin dito, dahil naalala ko kakalinis ko lang at maganda syempre ipakita yung mga aquarium natin pag malinis at walang masasabi yung mga may sinasabi palagi. So ito yung aking mga goldfish at konti na lang sila kasi may bumili sa akin, may naghanap sa akin ng goldfish at naisipan ko ibenta yung iba. So yung mga paborito ko na lang talaga yung naiwan dito. At may kasama silang dalawang angelfish. At yung halaman na yan, nilagay lang ni Mrs. yan dyan. <laughs> Yung kanyang giant pothos. Hindi yan talaga dyan. Dito sa baba, ito yung ating kamfa. Teka lang, lagyan natin ng flash dahil madilim. So ito na yung ating kamfa, Magnus Kamfa, yung sa GOC dati. At yan ay itsura niya ngayon. Lumaki siya sa pellets lang. Yan, pinapakain ko sa kanya, Okiko Platinum lang. At ngayon, nandito siya sa 75 gallons dahil hindi ko mapapayat ang kanyang tiyan. Tinitignan ko kung anong pwede kong gawin dyan para mai-groom siya ng maayos. Ito naman yung ating Beast Lab. Batch 2 ata ito na bigay sa akin ni Sir Gramle. Ayan, nasa 20 gallons siya. So marami itong Beast Lab na to. Ito na lang naiwan sa akin, isang male. Sure male na yan, syempre. Mga 3 inches or mas maliit pa sa 3 inches. Tapos yung female natin na Alawi strain. Andyan pa rin siya. Hindi ko pa rin na-breed dyan o na-try ulit i-breed. Ito naman yung ating Metal Storm. So yan, unahin na natin i-update yung mga flower horn natin. Yung Metal Storm ko na breed ni Boy Ubo. Ayan. Dati sinubukan ko ito ibenta, tapos ayoko na ibenta. Tapos sinubukan ko ulit ibenta, tapos ayoko na ulit. <laughs> Pag nagigipit, medyo pinupost natin yan, pero walang kumukuha. So ngayon, try natin kung magiging breeder natin ito dahil maganda naman yung ano niyan, yung genes niyan. Tapos dito sa baba, yung binigay sa atin ni Reborn Crossbreed 2 years ago. Kung di ako magkamali, 2 years ago o 1 year ago. Parang 1 year ago lang ata yon. So ito yung kanyang Red Spartan. Ayan. Hindi masyadong lumaki yung cock, pero ang ganda ng kulay nito, lalo na sa personal guys. Two-tone siya na napakatingkad ng kulay. Magandang klase rin yan kung may papares natin yan sa Mga cockster o yung mga monster cock na female. So ito naman yung update natin sa ating guppy rack. Itong guppy na to, sabi ko pupunuin ko nga dati. So ngayon eh medyo napupuno na nga siya. So ito yung mga breeders natin ng Platinum Dumbo Ear Red Tail. Yan yung mga tira natin, no? Yung mga nakuha natin sa baha. So may mga natira pa tayong mga ilang piraso dito na pinaparami. Kaya parang 5 piraso na lang to. Kasi may isa pa akong female na namatay din dito. Hindi ko alam kung bakit namatay. Nasobrahan yata sa kain. <laughs> Nasobrahan sa PO1 kasi minsan sa katakawan niya minsan eh ganun nga nangyayari. At namamatay. Yung ating mga fry ng PKBM, ito yung isang batch natin na fry ng PKBM. So hindi pa to nasusundan ulit. Yan, medyo mabilis silang lumaki dahil doon sa BBS na gamit natin. Yun talaga ang pinakasekreto eh, para makapagpalaki ng mabilis na mga isda. Kahit anong isda pa yan. Yung live BBS, yun talaga yung recommended sa lahat ng gusto mag-breed at makapagpalaki ng mabilis. So ito yung ating isang batch ng Koi P-Dirt. Ayan o, laki na nila, di ba? Kita na sila. Noong mga unang video ko pa dito, hindi pa to makita halos dito sa kanilang slot. So yun, may mga lumalabas na na may red cap. Ayan o. Fry pa lang. So yung nakuha natin sa baha, eh nag-drop dito. So meron tayong dalawang batch at ito yung unang batch na binigay sa atin ng ating Koi P-Dirt. Dito naman MSSBT. So nag-uwi nga ako ng MSSBT, di ba, nung nakaraan. At ayun, may nag-drop dito. Mga 10 rin mahigit yung mga fry niya na MSSBT at kita mo na rin sila sa camera. Nung una binibidyoan ko yan, hindi makita. Ngayon, ang bilis talaga lumaki. Dito naman, yung ating HB White. So ito HB White na to, trio. Hinihintay kong manganak. Hindi ko alam kailan ako bibigyan ng fry niyan. Tapos yung MSSBT natin, ito yung inuwi ko. Dalawang pares to. So meron pa rin tayong dalawang pares dito. Tingin ko eh lumalaki na naman dyan at bibigyan na naman tayo ng fry niyan. Tapos ito yung mga anak ng ating balloon molly. Yun nandoon, yung bigay sa atin ni Mitra's Backyard. Yun nandyan. Nasaan na yun? Ayan, nasa ibabaw. Kumakain. So meron tayong 4 na pirasong breeders dyan na binigay ni Mitra's Backyard. Tapos ito, meron tayong isang batch dito. Actually, dalawang batch yan ng fry ng ating Platinum Yellow Balloon Platy. Molly pala. Ito naman yung P-Dirt, pangalawang batch o pangalawang community. Hindi ko alam kung kaninong ano yan, kung kaninong female galing. Parang yung sa malaking female. So ayan, medyo malaki yung tiyan nila ngayon dahil pinakain ko sila ng live BBS at kakatapos lang nila kumain yan. Medyo mahirap pa makita kasi maliit pa. Tapos Blue Panda, meron tayo dalawang ano dito ng Blue Panda.
Dalawang community o dalawang batch. Yan, magkaiba yung nanay niyan. Hindi ko pwedeng sabihin dalawang batch kasi pag sinabi kong batch, isang nanay lang yun. So dalawang community sila dahil dalawang nanay ang pinanggalingan. Tapos yun, may pinapaanak pa ako dito na purple dragon. Yan, may isa tayong female dyan na purple dragon. Hinihintay ko mag-drop. So ayun, dalawa na lang yung slot na bakante natin. Ito, meron pa ako dito red dragon. Hinihintay ko lang din manganak. So mapupuno na yung sinabi kong rack na sabi ko gusto kong punuin ng fry. Eh malapit na mapuno din. At mapupuno na tayo dito sa bahay. So pag napuno na ako dito, dadalhin ko na yan. Yung mga sosobrang community, dadalhin ko sa Biñan. So doon na natin i-grow out yan. Dito naman tayo sa kabila. Yung mga goldfish ko, ayan, walang laman. So ito yung rack natin na puro puro guppies din. At yun nga, nasabi ko kanina, no, merong gustong bumili ng goldfish. Kaya yun, binenta ko na rin yung mga goldfish ko dito. At binili niya isang set. Dito naman yung binigay sa atin ni Matthew na double sword. At yun, marami na ring fry to. So iniisip ko na naalisin yung parents dun sa fry kasi mas mabilis lumaki pag wala silang kasama malaki. Dito sa kabila, HB Red. Yan, maliliit pa to, mga nakuha ko to sa farm at pinapalaki natin dito. Yung mga malalaki na ibenta ko na. Tuxedo koi, ayan, inanak, ano lang yan, pinanganak na yan dyan. So yung mga binibenta ko dati dyan na nakalagay, nanganak, tas ayan na yung mga fry nila. So keep ko na rin yan para lumaki. Tapos yung ating AFP, ito naman ang ating AFP ay walang female. So hindi ko maibenta pa to. Naubusan tayo ng female. Dito sa baba, HB Blue. Ayan, dami kong guppies dito. Ito HB Blue, nandito yung big mama natin na hindi ko binibenta. Tapos yan, yung mga juvie size, binibenta ko yan. 150 lang ang pair ng ating HB Blue o half black blue. Hindi kasama yung malaki na female. Tapos Dumbo ear natin, itong mga Dumbo ear natin, medyo palakihin muna natin ng konti ito. Yan, medyo maliit pa kasi, pero ito yung mga nakuha ko na sa farm. Tingnan natin kung makapag-release ulit tayo niya kasi yung mga malalaki eh na-release ko na. So kumuha ulit ako pero mas maliliit. Tapos yung flower horn yan, meron tayong dalawang female flower horn dito. Itong isa parang naglinis ah. Mga ano to, mga hindi pa proven female pero tingin ko female. So kinip ko lang yan dyan para sa future breeding natin. At magbe-breed tayo ulit ng flower horn. Ito naman sa ilalim, meron pa tayong mga EBM dyan na natira. Tapos dito ko nga pala nilagay yung aking mga tetra. Ayan yung mga tetra natin.
Yung galing sa likod. Ayan, dire-diretso na update natin. Ito yung sinasabi ko kanina na platinum yellow balloon molly na binigay ni Mitra's Backyard sa akin. So, apat na piraso lang yan, no? Isang male, tatlong female, pero ang dami na niyang anak na naibigay sa akin. So, nandito sa baba yung mga una at pangalawang batch, yung mga fry na binigay niya, ang dami. Oh. Hinintay ko lang lumaki kasi medyo matagal din talaga lumaki to. So, pinapakain ko yun ng BBS, live BBS, tsaka PO1. Pare-pares yung mga yan. Ito naman, meron ako mga pinapalaking blue panda kasama ng mga crayfish natin o craylings. So, yun yung mga craylings natin na liit pa. Pag lumaki na konti ito, benta ko to, 50 pesos ang isa. Ganyan lang kamura yung ating mga craylings. Pero kung gusto nyo bilhin na agad, no, kahit di pa malaki, hindi pa yung ganyan kaliit pa lang, pwede naman, 50 pesos pa rin. <laughs> Yung AFR natin, ito na lang natira. Grabe, dati ang dami kong AFR. So ngayon, ito na lang yung natira. Tingnan natin kung mapaparami pa natin ulit yan. Dito sa baba, meron pa tayong EBM. Dito yung mga EBM natin na fry, ang dami na rin. Yan, iniwan ko dyan yung mga fry, tapos inalis ko na yung parents niyan. Dito sa kabila, ito yung yung Tancho High Fin Balloon Platy natin. Trio to, tapos naging pair. Tapos ngayon pagsilip ko, female na lang yun nandito, wala na tayong male. Di ko alam kung magda-drop pa yan. Lagi kasing stress. Yan, di ko naparami yan. So dito naman tayo sa kabila. Ang dami nating tank, nakakapagod din ah. Nakakapagod mag-update. At medyo nakakapaos. So yan, dito sa ating 10 gallons sa pinakataas, nandito yung ating mga cichlids. Ito mga cichlids na to, ito yung mga binibenta ko dati na hindi ko na nabenta kasi nga hindi na tayo nagbukas ng shop. At ayun, pinalaki ko na lang dyan. Pero kung may gustong bumili, binibenta ko pa rin naman yan, 25 pesos lang. Tapos ito yung unang inanak sa akin ng PKBM ko na binigay din ni Mitra. So dalawa yan na round tail. Ayan, lumalaki na rin. Tapos ito sa baba yung ating starfish. So ayan, binuksan ko na yung ilaw, no, dahil medyo madilim. Itong starfish na to, dahil saltwater nga itong tank na to, andyan pa rin yung starfish natin. Yung ating feather duster nakasara. Tulog yung ating feather duster. Tapos yung ano natin, yung isang isda natin dito na Clarky. <laughs> Yung clownfish natin, medyo lagi naman nagtatago yan. Kalang madumi. Ayan, buhay pa rin naman sila. Ilang buwan na sila dyan. Halos mag-isang taon na yata itong mga to.
So buhay pa rin yung ating saltwater tank. Tapos meron pa tayong mga red balloon platy dito. Ayan, mga pinapalaki ko na lang to guys. Wala pa akong pambenta niyan. At wala pa akong malaki na juby. So matagal-tagal yan. Kasama nila si La Patrick dyan. Tapos yung high pin red balloon platy natin. Ito, yung trio din to dati. Ngayon, ano na lang siya, pair. Pair siya dyan. At may fry tong isa dito eh. Pero may ano na ako nito. Meron na ako nito sa likod, isang batch. Ayan na may fry oh. Hindi ko alam kung naiwan lang to dito. Isa lang eh. <laughs> Wala akong nakita ibang kasama eh. Tapos, yung purple dragon natin, meron pa tayo isang pair dito na purple dragon na binibreed na sana maparami pa natin. Yan, dahil maganda rin yung line ko ng purple dragon. Yan, medyo kuba na nga lang tong male natin. At medyo matanda na. Pero marami pa ako niya sa farm. Tapos, yung ating mga, ano ba tawag dito? Blue Polar Parrot. Ito yung mga unang batch na binigay sa atin ng ating breeder. At ito yung ating breeder na meron na namang inaalagaang maliliit. Grabe, ang bilis dumami nito talaga. Hindi ko naman to binibreed eh. Basta magkasama lang sila dyan, tapos sila na ang kusa nagbe-breed. Ayan, dami oh. Hundreds na naman. So meron ako tatlong batch ng fry nito. Ito mga 2 weeks lang o mga 1 week. Eh, ihiwalay ko na yung mga parents dun sa kanilang fry. At malamang sa malamang yan, mangingitlog na naman yan pag nahiwalay ko na naman, no. So ganyan kalaki yung difference nila sa size nung unang batch. Tapos meron pang batch dito, isang batch pa yan. Yan, ano rin yan, blue polar parrot din yan. Grabe pag naglaki yan to. Ang dami nito. Yun, itong sa loob naman ng ating i-update yung ating planted tank na may PKBM. So yung PKBM ko dito kompleto pa rin, wala pa rin nabawas. 6 na piraso. At medyo mabagal lang silang lumaki. Hindi pala lumaki, no? Medyo mabagal silang dumami o manganak. So wala pa silang binibigay sa akin ulit na fry. At nandyan sila nananahimik sa aking planted tank na mayroong submarine. And submarine. So yun, medyo numinipis na naman yung <laughs> ating halaman. Hindi, imbis na lumago, numinipis, no? At ayun, ako yung nasa, bakit ako yung nasa TV? <laughs> Naka-play pala yung video kaya mga laruan ko nandyan. Pag inatake ako ng aking inner child. <laughs> Yan, meron ako mga RC dyan na crawler. Ayan, mga gitara ko. Dito nga pala, share ko na rin. Pati yung Christmas tree namin, damay ko na sa <laughs> update yan. Tapos dito sa baba, meron pa tayong isang female pa ulit na ano bang, ano to?
Nakalimutan ko na, parang kay Sir Gramler din to. Iconic Beast Lab din. So yan yung update natin dito sa loob. Yan lang naman ang meron. At dito naman tayo sa likod, kakapakita ko lang nito sa inyo, no? Wala pang tubig, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dyan dahil wala pang kuryente, pati yung salt water natin isa, wala pang pump. Tapos update ko lang ngayon mabilisan dito sa likod, no? At madalas nyo naman makita to. So ganyan nakalaki yung mga ano, yung isang batch natin ng Red Balloon Platy. At sa mga nagtatanong, no, paano ba yung setup ko dito? Wala akong pump dyan, puro halaman lang yan. Tapos di ko na rin pinapalitan ng tubig. Pag umulan o kaya pag bumaba yung tubig, dadagdagan ko lang ng tubig para umabot siya dun sa level na gusto ko. Pinapa-overflow ko lang ng konti. At yun, ganyan kalinaw, no? Ito RDSS to, ang dami na rin. Magkaroon na rin ng mga fry, oh. Ayan guys, kung makikita nyo yung mga fry. May RDSS ako dito na pinaparami at ngayon ay dumadami na rin. Dito meron pa tayo dito ng tuxedo koi. Yan, naubos yung tuxedo koi ko nung baha. Nagsisimula ulit ako. Tapos yung nasabi ko kanina sa inyo na platy, yung red balloon platy na wagtail na high fin. So ito yung isang batch. Dati galing sila dito eh. At nung kinuha ko nga, may mga fry pala na naiwan. So may isang batch tayo dyan na pinapalaki. Dito sa dalawang galon, meron pa mga guppies. At dito, ano ba meron dito? Yung double sword. Yan, matagal na rin yung double sword ko na yan. At parang ang baba ng tubig. <laughs> Ang baba ng tubig kasi may butas to eh. So ginagamit ko pa rin. Tapos yung mga beta natin dito, ito plano ko nang i-ano to. Ibote. Ijajaring ko na yan. Pag-iwalay-walayin ko na kasi ang lalaki na rin nila. Tapos try ko mag-breed ulit. So kung makikita nyo na magkakasama dyan yung tatay, ayan yung tatay, tsaka yung mga anak niya, yung mga magkakapatid. Ayan, nabuhay na sila ng ganyan dyan. Tapos sa mga halaman natin, di ko alam no na yung stricta natin biglang namatay, hindi ko alam kung bakit. Tapos yan, ang bagal, ano. Minsan tumutubo tapos biglang namamatay, tapos tutubo ulit. Di ko maintindihan. So ayun mga kaasang, no, yan lang muna ang ating update at abang na lang kayo sa mga susunod nating update. Peace out.